La, la, la. Oy, shout out po sa ating eight viewers. Magandang umaga. Okay po ba yung live natin? Paki-ano po, paki-comment kung nakikita ba yung mukha ko dyan, no? Melinda, oy, Ate Melinda, shout out. Maayong aga sa imo da, no? Okay po ba yung live natin, no? Marites Pangan, shout out. Maayong buntag, dong. Oy, maayong buntag, Ate Vilma. Naka-connect ra ko diri, oh, sa piso wifi, no? Aw na kung okay ba ang akong live, <laughs> no? Wala pa'y tulog ang person, no? Kastilan, oy. Kuya GS, shout out. Ayan. Ma'am Lorna Fernandez, shout out po. Ate Melinda, kumusta ka na da, Ate Melinda? Ha? Ari na ko di sa lupang sinilangan ko, no? Angie Coronado Vlog, good morning, Kuya Alex, watching from Singapore. Oy, Ma'am Angie, shout out po sa iyo. Ayan, ingat po kayo dito sa Singapore. Angie Coronado Vlog, shout out. Naimbag nga bigat, Kuya Alex, shout out, watching from La Union. Oy, Manuela Orpano, ayan, shout out po. Naimbag nga bigat met kadakayo amin, mga kakabsat. Ayan, shout out po sa ating lahat, no? Ma'am Alma Ilik, shout out. Try lang akong mag-live na naka-connect lang ako dyan sa ano, piso, no, wifi. <laughs> Piso wifi. Watching from Quezon City. Ay, Ate Melinda. Salamat, Ate Melinda. Ate Melinda Go. Kumusta ang buhay-buhay naton da? No? Kumusta ang aton buhay-buhay da, Ate Melinda? Shirley Enila, shout out. Good morning, Kuya Alex, at sa lahat ng Roboys, lalong-lalo na sa Maglangga. Kumusta kamo? Okay lang kami, Ate Melinda, no? Ari ko di sa akon nga lugar, no? <laughs> Ari ko di sa akon nga lugar, Ate Melinda, no? Bago lang ko nag-abot. Grabe ang biyahe, no? From From Daet to Manila, Manila to Davao, and then Davao to Cotabato. Grabe. Bugbog ang person. <laughs> Bugbog ang person. So, naghihintay ako sa brother ko. Mabasa nila yung message ko kasi bago ako umakyat, no, makabili man lang ng bigas, ulam, no? Kasi yun po yung pangunahing wala doon. <laughs> Loud and clear, shout out from Laguna, your avid viewers. Oy, shout out po sa iyo, Mama Myrna Suyo. Shout out Kuyo. Ayan. Ma'am Myrna, shout out po sa iyo. Ingat kayo lagi. Salamat, Ate Melinda. Damo nga salamat sa imo. Oy, kay Ma'am Antonina Tano, good morning, Kuya Alex from Henderson, Nevada. Ay, grabe. Shout out po sa iyo, Ate Antonina Tano, mega love shout out. Good evening po sa inyo dyan. Ma'am Belma Micabalo, good morning from Jacqueline de Villa, shout out po. Gina Pilisan, shout out po. Masaya ako dong nagkita kayo ni Abi. Asawa ni Elias diha. Oh, wala lang nako damha, Ate Belma Micabalo, no, nga si Abi, no, nakita ko. Nadaanan ko lang siya, no? Tapos nakita ko lang siya, tapos siyempre kilala natin, familiar, no? Una ko siyang binati, no? Okay naman at ano naman siya, ayos naman siyang humarap, no? Shout out lang ko taga Presbitero Lex, Tamburong family. Uy, Tamburong. Shout out Eden Bihasa. Uy, mga ano, no, mga ka-schoolmate ko dati sa Renibon, Tamburong. Sino ni? Sino ni? Bata ka ni Ate Berta? <laughs> Kaano-ano mo si Ate Berta, no? Si Manong Dalak, no? Kaano-ano mo? Shout out sa mga taga Presbitero, no? Balugo, Pigcawayan, North Cotabato. Tamburong, yan, family, Tamburong family, familiar ko po yung Tamburong na yan, no? Ma'am Antonina Tano, good morning from Jacqueline de Villa. Yan, Belma Micabalo, shout out po. Eden Dagupan, mega love shout out. Ate Jocelyn Rimojo, good morning. Kuya Alex, thank you. Binasa mo comment ko. Ay, grabe si Myrna Cuyo. Tama ba? Myrna Cuyo, shout out po. Walang anuman. Kay Rosan Idong, good morning. Ingat tayong lahat. Ate Nila Servo, shout out po, no? Kay Sir Aldwin Alcantara Vlog, good morning din po sa iyo, no?
Chris Tadio, ayan, watching from Iriga City. Oy, marhay na aga, no? Marhay na aga, marhay na ramrag. Tama ba, no? Kasi shout out sa mga Iringkunada, no? Diyan sa Iriga, Iriga, Bato, Nabua, CamSur, no? Mga taga Iriga, mga Iringkunada, no? Rinconada, no? Rinconada ba? Tama ba? Oh, pag iring kasi parang <laughs> pangit tingnan pag iring, no? Rinconada. Tama ba yung sinabi ko? Maayong buntag po sa imo, Chichay, Chichay, maayong buntag, Alex, good morning, Pigcawayan, Libungan kag Midsayap. Ayan, shout out, no? Grabe ang biyahe ko, ang bilis, no? Umalis ako ng Davao ala 1:20, no? 1:30 AM. No? Umalis ako ng Davao. Dumating ako dito is 5:25, no? 5:25 ng umaga, no? So, dumiretso ako dito sa aking pamangkin. Mayroon siya ditong pwesto sa Pigcawayan, kaya naki-charge ako dito. Eh, kakahiya naman pumunta kay Julie Grace na pakatulog pa, no? <laughs> Hindi na ako nangdisturbo kay Julie. At medyo malayo pa yun sa kanya, no? Sa Barangay Kapayuran. Shout out po kay Julie Grace, no? Carlita Villarsa, shout out. Good morning, Alex. Asa ka dapit sa Pigcawayan? Ako taga Libungan. Shout out ko sa akong mga ig-agaw, mga Blanca family, Contiga family ug Bantilan family. Oy, shout out. Ate Carlita Villaraza, shout out sa imuhang mga kapamilya, no? Blanca family, Contiga family, and Bantilan family. Ayan, mega love shout out po sa inyo. Kadadaan ko lang dun sa Libungan. Kaso nakasakay ako ng bus. <laughs> Mahaw ta dong habang nanonood live mo. Oy, si Ate Vilma Micabalo, sige, pagkaon lang dihag ayo ha. Pagpamahaw dihag ayos para kusog ang lawas. O Lex, anak ko ni Dalak og ni Manang Mamang Berta. Ah, oo, familiar. Kumusta na sila Eden? Kumusta sila Nining? Sila Inday, kumusta? Ikaw ba to, Eden? Eden Tamburong, ikaw ba to? <laughs> Eden, ikaw ba ito, Eden? Uy, Eden, magsagot ka dyan, Eden, ha? Maayos ka dyan. How are you? Uy, Marcos Rodriguez, I'm fine. I am ready arrived in my hometown. <laughs> Hometown. <laughs> How are you? Okay. Sir Marcos Rodriguez or Mamba, I'm fine. No? I'm ready arrived to my hometown at Pigcawayan, North Cotabato. No, dito muna ako mauna ha.
Baka mamaya mag-comment na naman kayo, no? Mamaya mag-comment na naman kayo sa mga upload ko, no? Iniwan ko na si Dudong. Huwag naman kayong ganyan, no? <laughs> Meron ho tayong mga responsibilidad na dapat gampanan, no? Ay, tara nga lida. Basta, bag-o lang ko nag-abot, nag-charge lang ko na kay Dondon, no?
Bag-o ka na ba nila?
Nahulat ko sila ni Tata magnaog kay bakal ko bugas. Musta?
Amo na gyapon ah.
<laughs> Dira lang gyapon ka kuan?
Oo, trabaho.
Dito, di nga mo, dito nga po kamo ga-istar?
Oo, eh. Ara sa ugangan da.
Ara sila da?
Oo, bay, kay na-mild siya, di tapos dira na sa pa-steady.
<coughs> Naka?
Na-mild.
Mild stroke?
Oo, bay.
Sugar.
Ay, Alex.
Naman. Sige, John, kita na ta liwat. Lex, kumusta? Uy, nangungumusta yung aking brother. Nag-message na ako dyan sa asawa mo. Baka pababa na kayo dito at kailangan ko makabili ng bigas bago umakyat, no? Bigas, ulam, yung pangunahing wala, di ba? Bawat uwi natin, yun po yung lagi nating bitbit doon. So, bibilhan ko ng bigas yung kapatid ko. Bibilhan ko rin ng bigas yung kila Papa, no? Lahat yan, no? Bahin-bahin, para way mahay. <laughs> Eh, ako uwi kasi bibili na ako ng semento ngayon para maikarga na kung mayroong makargahan. At meron akong project doon sa pabahay ko kay Papa, no? Meron akong tatapusin doon. Mary Guy Japo, shout out po. Good morning. Kumusta mo ako sa papa mo? Lagi ko inaabangan pag kikita nyo. Miss ko na siya. Naalala ko tatay ko, sabi ni Myrna Cuyo. Ayan, sige po, Ate Myrna. Abangan niyo po yung upload natin, no? Yung upload natin doon sa project natin. Konti na lang. Konti na lang ang tatapusin natin doon. Ate Lia De Leon, shout out po. Kay Ate Rafaela Garcia, mega love shout out. Ate Nining Bulawan, mega love shout out po sa inyo. May tiya ako dira sa Marbel, South Cotabato. Pwerte kalayo pa ang Marbel diri, Ate Melinda, no? Kapag ka mabiyahe ka Pigcawayan to Marbel, estimated ko siguro is 4 hours from Pigcawayan to Marbel, no? Depende sa sasakyan mo. Medyo malayo pa yung Marbel, South Cotabato na yun, parteng south yun, Ate Melinda, no?
Shout out po sa iyo, Ate Melinda. Paz Sapra Disos, good morning, Alex. Salamat kay Lord sa safe travel mo. Ayan, oo nga po pala. Thank you, Lord. Bye, pasalamat naman na ako doon. Abangan niyo po yung vlog ko, no? Na-meet ko po si, ano, yung asawa po ni Elias, no? Na-meet ko po siya. Panoorin niyo po yung vlog, no? Kung paano ako in-entertain ni Abby. <laughs> Paano ako in-entertain ni Ma'am Abby, no? Nancy Gatarin, mga kabsat, shout out. Ate Delisa Astrera, shout out po. Lia De Leon, good morning. Nining Bulawan, shout out. Ate Nancy Gatarin, shout out po from Lia De Leon. Ayan, good morning po sa ating lahat. Magandang umaga, Ma'am Aida Panida, good morning. Lilibet de la Cruz, shout out din po. At kay Maricel Agustin, ayan, shout out. Shout out, shout out po sa ating lahat. Thank you, Lord, for your home safe. Ayan. Salamat po, no? Thank you kay Lord. At isang sakay na lang ako, makarating na ako doon sa bahay. <laughs> Pero bago ako aakyat, siyempre maghintay muna tayo magbubukas yung mga bilihan ng bigas, no? I think bukas naman na ngayon. Kaso lang hinihintay ko yung brother ko kasi nagwe-waiting ako ng open ng hardware kasi bibili akong semento, no? Kasi yung project ko doon ay ipagpatuloy natin yung ating pabahay kay Papa, no? Abangan niyo po yung ating vlog dyan, no? Tatapusin po natin. Salamat po sa mga nagpaabot niyan. Salamat po sa mga nagbigay ng tulong sa akin. Last na nagbigay sa akin, Ate Lynn Vlog. Shout out po sa iyo, Ate Lynn. Thank you po sa iyo. No, salamat sa imo nga bulig, no, kay Papa. From US, no, salamat po sa 6,000 pesos, no. From US, no, no mention name, no. Salamat po, alam niyo na po kung sino kayo. At siyempre sa aking anonymous sponsor, no. Anonymous sponsor, no. Na walang sawang tumutulong, no? Ang aking major sponsor na ayaw magpa-mention ng kanyang pangalan. Salamat po sa iyo. Miss ko na ang team ninyo ni Dudong, Ruel, Rochelle sa inyo, mga Roboys. Carleta Villarasa, ayan. Magkakasama-sama din yan pagdating ng tamang panahon. <laughs> Ate Nora tayo, good morning. Alex, kumusta sa papa mo? Good morning sa lahat. God bless everyone. Ayan. Ate Nora tayo, shout out po. DC Manzano Salunga, shout out. Good morning. Try ko pong makaabot pa ang signal doon sa bahay ng pamangkin ko. Kasi nandun yung aking bag.
Ang ating lupang sinilangan, ang pagbabago. Hanggang ngayon, ganun pa rin, no? Pag nag-loading ito, lumayo kasi ako doon sa wifi, no? Pero kung aabot siya dito, okay lang, no? Try ko lang. Kaya, nawala yung mukha ko. Tindahan ng aking pamangkin. Okay pa po ba? Okay pa po yung signal natin? <laughs> Ayan, salamat po sa inyo ha. 144 live viewers po natin. Thank you po. Ate Nora tayo, shout out po sa iyo. Ate Elenita Maghari, mega love shout out po. No? Babalik po ako doon pagka humina po, no? Pareho pud ta naa mi bukid, akir-akir. Oy, dire, no? Di ba malapit lang yung akir-akir doon? Akir-akir diyan lang yan, di ba?
Yeah.
Dadaan ka ng Kimarayag. O, di ba? Dadaan kay Marayag. Kita mo yung bundok ng akir-akir doon. Oh, hindi ni matanggal. Perting huuta. Teka lang. Kung hindi po, kung okay pa po yung live natin, babalik natin. <laughs> Kasi doon, ang daming dumadaan, no? Ayan, good morning, Jacqueline De Villa, Ma'am Elenita Maghari, good morning. Ma'am Leonie, good morning from Jacqueline De Villa. Shout out po sa ating lahat, no? 141 live viewers. Mega love shout out po. Ayan. Wala na yung ano natin, mga kahayag sa atong live. <laughs> Ha? Asa? Cellphone ko? Tanggala ka na doon. Hello?
Hello, Lex.
Pagawasa sa tata ba?
Naa ka dinha, Pigcawayan?
Ganiha pa. Ngit-ngit pa ko diri niabot.
Ano sa ano tong gipalakaw? Mo to nakasakay ba?
Sa tayo mapalit og bugas. Naa moy bugas?
Ano, naa pa man, naa pa man mati eh. Ano to, nisakay na ko sa tata.
Kung naka, ano na ako diri kay Dondon.
Ana kay Dondon na wala Man ako to naingnan.
Charge ko diri kay Dondon. Ako diri kay Bayot.
Wala ko siya naingnan. Wala ko naingnan nga naa ka diha, may lang to.
Sige na, mangita man to ron. Loading. Ah, loading na kay loading ang akong live. Sige na, sige na, bye-bye na.
Ah, sige, sige, sige.
Naka-live po, naka-live.
Ay na, okay, sige.
Loading pala yung live ko.
Live na tawag. Ano to nga tawag?
Sa live ko ba, loading daw. Good morning, Kuya Alex. Ayan, ito. Natanaw na eh. Joby Valderrama, shout out po. Tingnan ko lang ha kung, uy. Wala. Kung okay pa ba yung live natin? Bakit ang ingay? Ayan, shout out. Shout out po sa ating lahat na kay DC Manzano Salunga, good morning. Ayan. Okay naman siya. <laughs> Abot naman pala dito. Loading ba? Loading? Sa may tindahan. Ah, hindi ko man bal-an. Bisan loading, minsan okay naman signal, sabi ni Ate Vilma. Okay lang, Ate Vilma. Okay naman siya. Blur, blur lang siya kung, no? Putol nga. Putol-putol. Ate Salome Nicanor, shout out po. Hindi man, Kuya, <laughs> bulaw. Okay man siya, kaso lang ano, medyo ano lang siya, yung ganon-ganon lang ba, no? Blurred, blurred, medyo blurred na. Tuloy-tuloy natin yung at live. Kuya Alex, sabay kayo. Oh, ilang minuto na ba ako naka-live? 21 minutes na.